Hello, Kind Warrior Raquel, ang ganda po ng tanong ninyo. Sabi niya, "Sir, paano po makakatulong ang parents o guardians na maging conversant ang bata? Or in a way, may maitutulong po ba sila aside from talking to child as frequent as possible po? Salamat po." Ito ay napansin din ng ating Kind Warrior na si Craftel P H at inap niya ito kaya naman napansin natin. Kaya naman eto na ang sagot ko. Oo, malaki ang maitutulong ng parents o guardians para maging conversant ang isang bata, lalong-lalo na sa mga batang may speech delay o autism. Bukod sa madalas na pakikipag-usap, maraming paraan ang pwedeng gawin nating mga magulang para mapadali ang kanilang pagkatuto sa pakikipag-usap sa mas natural at functional na paraan. Narito ang mga practical na paraan kung paano makakatulong ang mga magulang at guardian sa mga bata sa kanilang progress sa pagsasalita. Alright? Una, yung modeling functional language or yung language modeling. Huwag natin pilitin ang bata magsalita agad. Ipakita muna natin kung paano ito ginagamit sa tamang context. Halimbawa, kapag ang bata ay gusto ng tubig pero hindi makapagsalita, sabihan mo siya, "Gusto mo ba ng tubig?" Sabihin mo, gusto mo ng tubig. Ganon. Gawin natin itong natural, hindi demanding, pero hin- para hindi siya ma-pressure. Alright? Ikalawa, yung use of visual supports gaya ng picture cards, gestures, and objects. Gumamit tayo ng mga visual aids tulad ng picture cards or real objects habang nagtuturo ng mga salita. Pwede rin yung gesture modeling, halimbawa, turo sa gusto nilang bagay. For example, etong baso, eto, baso, no? Nakakatulong ito lalo na sa mga batang may visual learning. And uh, yung object, no, papakita natin, eto, ginagamit to sa pag-inom. Ganon ang visual learning. Alright? Pinapakita natin para mas maintindihan nila. Ikatlo, yung wait time strategy. Matapos mong magsalita, magbigay ka muna ng pause, mga five to ten seconds, bago mo ulitin o sagutin ang sarili mong tanong. Ito ang tinatawag na strategic waiting para mabigyan sila ng pagkakataon magsalita at mag-initiate. Ikaapat, yung parallel talk and self-talk. Yung parallel talk, no, ikikwento mo ang ginagawa ng bata habang ginagawa niya ito. Example, yung nagdo-drawing ka ng bilog, no? Magsa-self-talk ka, ikwento na ikikwento mo naman ang ginagawa mo. Naglalagay ako ng pinggan sa mesa. Ganyan. Nakakatulong ito para makita ng bata kung paano gamitin ang wika sa context na ginagawa niya. Ikalima, Follow the child's lead, no? Child-led play. Huwag pilitin sa structured activity. Sumabay tayo sa kung anong gusto niyang laro. Sa ganitong paraan, mas natural ang pag-usbong ng komunikasyon dahil interesado ang bata sa pinag-uusapan ninyo. Ika-anim, simplify and repeat keywords, no? Gumamit tayo ng simpleng pangungusap at i-highlight natin ang importanteng salita. Example, no? Aso. Ang aso ay tumatakbo. Tumatakbo ang aso. Alright? Merong point, no? Yung aso, yung subject. Ikapito, encourage choices, no? Force choices strategy. Halimbawa, gusto mo ba ng juice o tubig? Habang sabay turo sa dalawa, pinapakita mo, gusto mo ba ng cellphone or ng tubig? Napipilitang pumili yung bata at nagkakaroon siya ng pagkakataon magsabi o mag-point. Ikawalo, daily routines and uh, daily routines as language opportunities, no? Gawing learning moments ang araw-araw na gawain tulad ng pagkain, pagligo, or pagbibihis. Hindi kailangan laging formal ang pagtuturo. Yung simpleng kunin natin yung sabon ay learning moment na yon, no? Ikasyam, celebrate small attempts. Kahit tunog lang muna ang masabi niya, kahit ka, ka-rhyme lang nung yung, yung bagay na yon, yung masasabi niya, no? Bigyan natin siya ng positive feedback. Parang yan yung unang pagsabi ng mama ng baby mo, no? Or ng, sinabi niya pa lang yung ma, feeling mo mama na. Example, kumbaga, ah, kung ba pa lang yung nasabi, no, sa halip na ball, oo, ball, ang galing mo, no? Mag-celebrate na tayo doon para nakita niya na appreciate natin yung, ah, yung interest niya para masabi yung bagay na yon. Ikasampo, collaborate with therapists or yung mga speech and O T. Magpaturo tayo sa mga therapists kung anong strategies ang pwede nating gawin sa bahay para maging consistent yung approach. Alright? Summary, hindi lang sa dami ng pagsasalita ang mahalaga, kundi quality ng interaction at tamang strategies. Ang pinaka-importante ay yung natural, stress-free, at meaningful ang mga pag-uusap para sa mga bata. Ang parents ay pwedeng maging pinaka-epektibong speech coach sa ating sariling anak sa bahay, kahit walang formal na speech session. Alright? Peace.